Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, SOP, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera. So that this will not happen again, first, the DPWH will immediately submit to me a list of all flood control projects from every region that were started or completed in the last 3 years. Second, the Regional Project Monitoring Committee shall examine that list of projects and give a report on those that have been failures, those that were not finished, and those that are alleged to be ghost projects. And third, we will publish this list. Isasapubliko natin ang listahang ito, kaya ang publiko na saksi sa mga proyektong ito ay malayang suriin ang listahan at magbahagi ng kanilang nalalaman para makatulong sa ating imbestigasyon. At the same time, there will be an audit and performance review regarding these projects to check, to make sure, and to know how your money was spent. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa imbestigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa.
Dapat ang sasabihin ni Marcos, mahiya tayo dahil kasabwat din siya. Pero una muna, let's focus on his statement na mahiya naman kayo. Ha? So, President Macoy Jr., eh kung pagbigyan natin yung sinasabi mong mahiya naman sila, ano po ang kasunod niyan? Willing ba kayong dalawa na sabihin sa ating taong bayan kung sino-sino ang nasa listahan na kumuha ng mga pondo sa flood control? Ha? Hinahamon po namin kayo, ikaw ba ay seryoso, sinsero, na talagang tutumbukan mo ang mga tao na kumurakot, gumawa ng mga kalokohan, kumita ng milyon-milyon, bilyon-bilyon? Ha?
Willing po ba kayo? Ha? O hinihikayat namin na magiging makatotohanan ka at yung kanyang at yung kasabwat mo diyan na pinsan mo na si Speaker Romualdez, willing ba kayo na sabihan mo ang Department of Public Works tulad ng ginawa ni paring Digong, ni President Duterte na doon sa narco list, pinapakita niya kung sino yung mga involved. Dito naman, sino bang involved dyan sa flood control na gumuho at guni-guni lamang?